Hello, hello po mga kalaki. Ayan, syempre malamig pa rin kahit ngayong January na, no? Kasi nga malapit po kami sa Baguio. Kasi po sa amin, Nueva Ecija, pinakataas lang po nito Baguio. So na talaga po yung ramdam ng lamig doon kasi magpa-flower festival doon ng February. Eh ngayong January, nararamdaman po namin ang lamig dito pagka madaling araw. Kaya po mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers. Kaya gising na po. Kaya ano pang hinihintay mo? Ang mga lucky numbers natin ngayong January, talaga naman pong masuswerte at magaganda po ang code na to. Kaya kung ikaw, ready ka na at ready na rin ako, halika na mga kalaki. Kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 po ng umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, syempre mga kalaki, dapat po ngayon pong January, ikaw ang suswertehin at mananalo. Gusto ko mamaya, buong araw na to mananalo ka. At para ma-post din kita, kasama ka na sa book of record namin ni Lola Carmen. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Tandaan niyo po, pwede po ang mga 2-digit, ang mga lucky numbers namin abroad at Pilipinas. Kahit po ibinigay ko kunyari sa Manila tapos nasa Bulacan ka, pwede mong kunin pag nagustuhan mo. Di ba, malay mo naman sa inyo lumabas yung lucky numbers natin. Ang importante po sa amin po galing ang lucky numbers. Okay, eto na po, umpisa natin sa Quezon City. Quezon City, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 12 at number 17. Pampanga, 18-20. Pangasinan, 33-4. La Union, 8-19. Ilocos Sur, 6-15. Ilocos Norte, 20-24. Nueva Ecija, 5-32. Nueva Vizcaya, 6-8. Masbate, 1-4. Cebu, 2-3. Aklan, 23-26. Aurora, 11-14. Laguna, 21-7. Quezon, 22-18. Olongapo, 9-6. Davao, 3-30. Tarlac, 21-15. Quirino, 9-32. Bacolod, 7-20. Cavite, 32, ano to, 32-16. Taguig, 2-9. Mindoro, 20-29. Marinduque, 6-4. Caloocan, 31-37. Muntinlupa, 14 Gs. Palawan, 11-25. Zambales, 27-2. Kalinga Apayao, 9-1 at Tabuk, 7-11. At syempre po mga kalaki, isunod natin ang Romblon. Romblon, 6 2, Angono, 9, 8, Montalban, 16, 18, Antipolo, 34, 5, Taytay Rizal, 18, 2, Cainta Rizal, 25, 9, San Mateo Rizal, 35, 6, Isabela, 5, 1, Tuguegarao, 7, 2, Roxas, 21, 22, Capiz, 5, 20, Bohol, 8, 14, Bulacan, 17, 15, Baguio, 21, 27, Bicol, 2, 8, Batangas, 21, 5, Bataan, 26, 15, Butuan, 5, 3, Benguet, 12, 20, Iloilo, 2, 24. Ayan mga kalaki, ika-cut muna natin sa Iloilo para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na tuwing umaga po nanonood po para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre. Abay, hanapin lamang po kami sa Facebook mga kalaki ha. Hanapin po kami sa Facebook, hanapin po ang Red Parunquin. At syempre po mga kalaki, dapat po meron po, check nyo ang followers, meron kaming 317,000 followers mga kalaki. At syempre po may second account kami, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako ganito na meron pong 50,000 followers. At syempre po yan ang mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po kaming YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin po na merong 16,400 followers. Meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na meron pong 423,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account po namin na pwede kayong humingi ng lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, at pag nabasa ko po na kayo ay comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart. At syempre po naka-follow mga kalaki, ikaw na po ang bibigyan ko ng mga lucky numbers para sa ganon maalagaan mo at ilaban mga kalaki. Okay, ayan po. At syempre po ngayong alas 5 ng madaling araw, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. At ang lucky numbers po namin, libre po yan, walang bayad. Private consultation po, ang may membership fee, good for 3 months po ito. Nag-start po tayo nung last July, syempre in 2023. Ngayon po, 2024 na po mga kalaki. At madami na po tayong napanalo at marami rin pong hindi pa nananalo. Pero ang gusto namin, nakatutok kami sa inyo para sa ganun po, ikaw, maranasan mo namang manalo rito. Kaya kung interesado ka magpa-member sa private consultation, make sure po na magme-message po kayo sa messenger ko. At syempre po mga kalaki, dapat po mga kalaki, 3 days po bago natin palitan at dapat makausap nyo po ako para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ayan, ituloy na po natin ang ating 2-digit lucky numbers sa Leyte. 6-13, Samar, 1-25, Parañaque, 2-34, Manila, 5-8, Pasig, 21, 15, San Juan, 3, 16, at Marikina, 8, 12. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga 2-digit lucky numbers. Bangon na, i-rumble nyo po yung 2-digit, pati 3-digit at 4-digit mamaya para mabaliktad man po ang numero pag nilaban nyo, panalo pa rin po tayo. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa pamilya, ano to, Reynoso from Caloocan City. Hello po sa pamilya Reynoso po dyan sa Caloocan City. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po sa amin lagi sa vlog. At napanalo ko na po ang Caloocan at sana ikaw naman ang sumunod. At syempre po dito po sa Olongapo City sa may, saan to? Olongapo City, mga toda ng tricycle driver dyan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin ni Lola Carmen. At syempre, ngayon pong January, gusto po namin mapanalo namin yung Olongapo. Hello po, shoutout sa inyo. Parang may plano yata kaming pumunta dyan kasi maganda daw yung mga yate dyan. So mga kalaki, ingat-ingat po mga kalaki. Kita-kita po tayo. Ay hopefully ngayon pong summer, punta kami dyan ng Olongapo. So ingat po mga kalaki at good luck!